Nababalita ako, yung mga ibang kapitbahay natin bansa, nagtatayo na rin ng parang EDCA sites dito sa Pilipinas kasi gusto nila makipagbakbakan sa China, pero dito sa Pilipinas. Ay, yun, naka, masakit sa loob yan eh. <laughs> Nakikita ko, putya, wawasakit Pilipinas eh. Kung sakalit magkagyera, at talagang uh, tingin ko, ah, hindi ko naman sasabihin na one-sided. Both sides, I think, wants to settle this conflict once and for all. Pero gusto lang nila, kung, ma, kung magkakaroon ng conflict, yung mga bansa nila huwag masisira. Gusto nila bansa lang natin. Dito lang magkakagulo, katulad ng Ukraine. No? Lahat ng kapitbahay ng bansa ng Ukraine, walang gulo. Doon lang lahat ng gulo. At uh, binubuhusan nila lahat ng tulong yan para manalo sa Russia. Eh baka ganyan ang mangyari dito sa lugar natin.
Magandang araw mga kababayan. Dito po sa video nito ay uh, meron pong naging mabigat na pahayag itong dating D N D Chief Norberto Gonzales. May ilang kalapit bansa raw na gustong makipagbakbakan sa China. Pero ang plano mga kababayan, dito daw mismo gagawin sa Pilipinas. At kung totoo yan, dapat tayong magalit, hindi ho ba? Dahil bakit parang tayo ang gustong gawing entablado ng gulo ng ibang bansa? At bakit parang lagi tayo ang gustong maging tagasalo ng problema ng mga dayuhan? Eh bakit hindi ho nila gawin sa teritoryo nila kung talagang handa sila? Kaya naman mga kababayan, bubusisiin po natin yan. Pero bago po tayo magpatuloy sa ating video, isang like, share at subscribe, masaya na po tayo dyan.
Uh, ano, nakikita niyo po rito na kumbaga malinaw na ba dito sa mga naging pahayag sa kasalukuyang administrasyon na medyo may mali yung ating uh, um, geopolitics dito, yung uh, foreign policy ng uh, ating uh, administrasyon po, um, Secretary? Kasi mas ma- masyadong nakatuon lang talaga sa West Philippine Sea, pero mas sinasabi nga, mas may malaki pang mga uh, magandang ano sa relasyon natin with uh, China.
Eh, alam mo, ma, kuwan yan, malalim, malalim na issue yung nabanggit mo, no? Yung relasyon natin sa China. Ating tatandaan lang na may sariling agenda ang China. Tayo, hindi natin alam kung anong sagot natin sa agenda ng China. Hindi natin alam yan eh. Kaya palagay ko, uh, buuin natin din ang ating uh, pag-aaral at pag-iisip. Bakit nagkakagulo sa West Philippine Sea? For example, no? Uh, tama ka, maliit na, mal, maliit na lugar lang yan eh. O, pero intindihin natin mabuti ngayon ang nangyayari sa daigdig. Uh, napakaganda kung maging close uh, friend tayo ng China. Kung tatanggapin talaga ang ating pag, uh, panukala na maging tunay na kaibigan. Eh, in the final analysis, sa tingin ko, Tayong mga Pilipino, dapat intindihin natin ang ating sariling national interest at iyan ang ating gagawing batayan kung paano tayo makikipagkaibigan sa China at sa ibang bansa. Ako natatakot ako sa kasalukuyan, no? Kasi uh, nagkakaroon talaga ng mainit na tensyon. Ang uh, maraming, yung lalo na mga kapitbahay nating bansa, ha? Ah, hindi ko sinasabi yung ASEAN. Kasi marami sa ASEAN, uh, sinusunod yung modelo ni former President Duterte. Nakikipagkaibigan sila sa China, tinatanggap nila yung mga joint projects, economic projects, marami sa kanila. Pero may mga nakaikot na ibang bansa sa atin, katulad ng Japan, ng Australia, oh, even Europe, no, tinitignan ang mangyayari dito sa, sa bayan natin. May plano, ang tinitingnan nila is the possibility of conflict with China. Ngayon tayo, kahit na gusto ba natin gayahin <laughs> yung, yung behavior ng ating mga kapwa bansa dito sa ASEAN, ay mukhang napili tayo para magkaroon ng ibang uh, role, no, dito sa conflict between several countries and China. Mukha kung magkakaroon ng bakbakan, ang gusto nila ang bakbakan ay dito sa Pilipinas. Kung gusto nila ng talagang gerahin yung China, pahinain yung China, ayaw nilang masira yung mga bansa nila. Gusto nila dito. Kaya nakikita natin, tingnan mo yung mga EDCA sites. Ang preparasyon ng EDCA sites ay hindi para proteksyonan ng Pilipinas lamang, no? Kundi gawin ito na epektibong panlaban kung sakalit magkaroon ng giyera sa China. Nababalita ako, yung mga ibang kapitbahay natin bansa, nagtatayo na rin ng parang EDCA sites dito sa Pilipinas kasi gusto nila makipagbakbakan sa China, pero dito sa Pilipinas. Ay, yun, naka, masakit sa loob yan eh. <laughs> Nakikita ko, putya, wawasakit Pilipinas eh. Kung sakalit magkagyera.
Tama po ang, uh, tama po si ex-secretary ng D N D ng mga kababayan. Talagang nakakalungkot naman ho. Dito po gagawin kung sakali man uh, yung gera, yung alitan ng mga kakalapit nating bansa laban sa China. Ito yung gagawin nilang pinaka-battlefield. Ang huli mga kababayan, sino ho ang kawawa? Hindi ho ba tayo? Tayo ang masisiraan ng lugar. Ang ekonomiya din natin maaapektuhan. Lalong-lalo na ho ang mga ang taong bayan. Alam niyo naman po kung anong nagiging epekto ng gera. Gaya ng mga gera sa ibang bansa, hindi ho ba? Marami hong sibilyan ang nadadamay. Sana po maisip yan ng Pilipinas.
At talagang uh, tingin ko, ah, hindi ko naman sasabihin na one-sided. Uh, both sides, I think, wants to settle this conflict once and for all. Pero gusto lang nila, kung, ma, kung magkakaroon ng conflict, yung mga bansa nila huwag masisira. Gusto nila bansa lang natin. Dito lang magkakagulo, katulad ng Ukraine. No? Lahat ng kapitbahay ng bansa ng Ukraine, walang gulo. Doon lang lahat ng gulo. At uh, binubuhusan nila lahat ng tulong yan para manalo sa Russia. Eh baka ganyan ang mangyari dito sa lugar natin.
Opo, and uh, kumbaga dito naman po sa uh, problema pa natin sa korupsyon, dapa na nga yung ating uh, uh, bansa. Hindi pa kasama dyan kung titindi yung uh, tensyon natin with the other countries. Pero lipat lang muna ako dito po sa mga proyekto. No? Balikan ko yung uh, patungkol in connection dun sa Davao Bridge uh, project. Um, dito nakita yung kahalagahan ng mga ganitong klase ng mga proyekto po, no? Yung mga key projects po talaga. And uh, sad to say, nitong mga nakalipas na budget, parang hindi napapriority yung priority projects. Kumbaga, sabi nga, uh, iba yung pinlano mo na ito, bibilhin natin sa palengke, pag may extra, tsaka tayo bibili ng uh, uh, ganito sa palengke. Pero nung bumili na sa palengke, ang inunang binili, yung, yung, yung para sana sa extra, yun yung nangyari, which is yung nasa unprogrammed funds, yung mga isiningit lang po. Um, dito ba maaring uh, bumagsak ang uh, imahe talaga ng uh, gobyerno? Kasi marami pong mga foreign funded or may counterpart tayo na hindi rin naituloy, which is ito yung comprehensive talaga yung pag-aaral. Unlike po dito sa mga isiningit lang uh, basta-basta po, um, Secretary.
Ay, yan, yan, ang, yan, alam mo, napakalaking problema yan, ha? Ah, talagang inilipat natin sa mga unprogrammed funds yung ilang uh, gastusin na nasa program. <laughs> Tinagal talaga natin. Alam, malaking, malaking problema natin yan. At tapos, ito mga pinapangako pa nga nating uh, mga benepisyo. Kunyari, yung sa Armed Forces, alam mo, ma- masaklap yan pag kinuha yan sa unprogrammed funds. Hindi nila pwedeng kunin sa program funds yan eh. Kaya ginagawa ng paraan para sa mga unprogrammed funds kinukuha. Eh, hindi natin alam kung may natitira pa dyan. No? Kaya, na masasabi ko, yung mga sina, yung mga yung takbo ng iyong pagtatanong, tama yan eh. O, talagang, uh, wag naman nating intindihin yung uh, reputasyon natin sa, sa mundo. Sira na talaga eh. Sirang-sira na tayo sa ngayon. Ang importante sa atin ay paano natin mare-restore ang, ang, uh, ang, uh, ang uh, confidence ng ibang bansa para tulungan pa rin tayo. Mahihirapan tayo pagdating ng uh, tamang oras na tayo naman ang uh, <laughs> haharap dyan sa mga problema. Eh baka bigla tayo iwanan ng ating presidente, katakot-takot na problema yung iiwanan niya. Kawawa yung susunod.
Opo.
Yan ang problema natin ngayon.
Huli na lang po mula sa akin po, uh, Secretary. Um, naglabas po ng mga S A L N. No? Una, nanawagan, nilabas yung S A L N, naglabas ng S A L N. Yung iba hindi satisfied dun sa pagpapalabas ng S A L N kasi pwede naman daw yung doktorin, pwedeng hindi ipangalan sa iyo, pwede sa iba ipangalan. Ang isa sa mga suwestyon ng uh, marami din ng mga, ano na, mga grupo ng mga negosyante ay magkaroon talaga ng lehitimo na uh, lifestyle uh, check na nabanggit na rin ng palasyo na magkaroon din ng uh, uh, kumbaga handa sila sa lifestyle uh, check, no? Eh bakit parang mas pinipili sa tingin niyo po, uh, nakasasama din po ba ito sa kanila na parang pinipili lang nila yung mga hamon na tingin nila pwede nilang gawin? Unlike dun sa mga hamon na, oh ito, kailangan po ninyo na sumailalim sa hair follicle drug test, mismo na ang atin ng Pangulo ang uh, nagsabi dito. Ayaw nilang, uh, kumbaga ayaw nilang uh, tanggapin, pero yung ibang mga hamon, uh, parang pinipili lang nila. Ang, ang, ang issue kasi dito, yung trust and confidence sa mga survey na lumalabas po, bagsak po talaga ang uh, survey uh, ratings ng uh, pre- uh, presidente, mas mataas pa po yung uh, vice president. Tingin niyo po na kung uh, madali lang gawin o madali lang uh, ang pagpapaangat sa kanyang pangalan kung i- kanyang haharapin itong mga akusasyon laban sa kanya punto por punto?
Alam mo, ang problema natin, sila din naman ang namimili eh kung anong isyong ilalabas na pwedeng, ay ito, tatanggapin ko ba ito o hindi. Eh, kahit anong, tag- kahit anong tanggapin yan, hindi naman yan makakabago talaga sa sitwasyon, no? Very important, for example, the issue of corruption. Alam naman natin na hindi masusolve yan hanggat hindi natin napapalitan ang gobyerno ng, pa- ng Pangulo natin. Kasi sila ang utak nung, nung nangyaring nakawan eh. Paano nila masusolve yan? Oh. Kaya hanggat hindi yan nababago, alam mo, marami sa mga kababayan natin nagsasabi, naku, huwag natin palitan ang ating presidente. Huwag natin palitan ang ating pamahalaan, baka magkagulo. Hindi totoo yan. Kasi nangyayari yan sa iba't ibang bansa na kapag ang isang pamahalaan ay hindi na nakakagawa ng tama para sa lipunan, para sa kanyang mga nasasakupan, pinapalitan.
Kamakailan lamang na pag-utos uh, ni uh, Pangulong Bongbong Marcos Junior na taasan, no, yung base pay ng uh, mga military at uh, uniform personnel bilang isang dating uh, Defense Secretary. Ano naman po ang uh, masasabi po ninyo sa timing nitong uh, pagtataas po uh, ng uh, uh, base uh, pay ng mga military at uniform personnel, uh, Sir Norberto, sa gitna nga po nitong mga panawagan o mga protesta laban sa korupsyon sa ating uh, bansa?
Ah... Uh, Hindi ko alam eh. <laughs> Kasi yung tama ka doon tungkol sa baka mali yung timing. Ang importante natin tignan dyan, saan kukunin yung pera. No? Kasi alam mo, hindi maganda ang takbo ng ating ekonomiya sa kasalukuyan. At ako naniniwala na ang armed forces, yung mga ating mga soldiers, ay sasama ang loob nila kapag nasabi ng ating mga kababayan na kasama sila sa sisira ng ating ekonomiya. No? Ah, hindi maganda yan. Sa ngayon kasi, ah, Tingnan natin kung saan kukunin yung pera.
Mm. Pero uh, sa tingin po ninyo, uh, Sir Norberto, sapat na ho ba itong uh, kompensasyon uh, bilang isang dating secretary din ng uh, defense, yung kompensasyon ng mga sundalo at uh, mga pulis upang matugunan po ang kanilang mga pangangailangan?
Alam mo, talaga naman laging kulang, no? Uh, ang uh, dapat tanggapin ng ating, hindi lang ang ating mga sundalo at ating mga kapulisan, no? Yung buong bureaucracy natin, uh, kung titingnan natin, kaya medyo kulang pa ang kanilang tinatanggap para masolusyonan yung kanilang mga daily problems sa pagkain. Lalo na ngayon, dami nagkakasakit. Kaya importante talaga kung sana ma-increase natin. Pero pagandahin muna natin ng konti ating ekonomiya. Naniniwala ako sa mga public servants natin na medyo kahit na nagtitiis na yan, pwede magtiis pa ng konti para kung makikita natin na ang gobyerno natin talaga nag-aayos ng ating uh, ekonomiya.
Opo. Sa tingin po ninyo, uh, yung uh, performance, yung moral ng A F P at pati na yung mga pulis natin ngayon uh, ay naapektuhan din uh, kahit papaano uh, dahil dito sa mga issue po ng uh, korupsyon na nangyayari po sa ating uh, bansa. Lalo na't uh, yung mga ka, uh, kasangkot ay yung mga matataas pa na opisyal po ng ating bansa.
Alam mo, uh, sentimiento na ng buong bayan yan eh. Mm. Hindi lang, hindi lang yung mga kababayan natin na wala sa gobyerno. Pati, eh, of course, yung mga nasa gobyerno, lalo na. Yung ating mga kapulisan, ating mga sundalo, lalo na. Kasi mas higit nilang nakikita kung ano nangyayari sa bayan eh. Meron silang facilities para makita ang totoo. At kung makikita mo talaga, talaga naman, <laughs> nakakawala ng gana eh, di ba? <laughs>
Opo. Pero uh, noong kayo pa ay uh, naging uh, Defense Secretary, uh, Ginoong Norberto, um, meron ba talagang uh, pagkakataon, uh, at least man lang, yung uh, ating mga uh, uniform personnel na makapagpalabas ng kanilang mga saloobin, kung meron man, ha? Uh, lalo na't uh, nakikita po nila ngayon, ang ating mga kababayan ay uh, walang tigil po yung uh, mga kilos protesta ginagawa para lang po talaga mapanagot yung mga may sala sa issue po ng korupsyon.
Oh, uh, well, uh, hindi natitigil ang usap-usapan nila sa kanila, sa sarili nila. No? I mean, yung within their circle, nag-uusap-usap yan, no? Tinitignan nila kung ano talaga ang nangyayari. At uh, kung minsan, sa, dahil sa utos ng mga nakakataas, pinipigilan ba na ipalabas yung mga damdamin nila? Well, bahagi ng kanilang disiplina yan. Pero yung pakiramdam nila sa nangyayari sa kaguluhan dito sa atin, paghihirap ng ating mga kababayan, eh, karamihan sa mga sundalo natin at pulis, eh, may hirap din yung mga pamilya nila eh. Kitang-kita nila kung ano nangyayari sa bayan natin ngayon.
Opo. Eh yung makikita natin ngayon, yung mga retired generals at iba pang mga dating mga kasundaluhan ang uh, um, maingay uh, sa pagpapahayag ng kanilang mga saloobin laban po sa issue ng korupsyon sa ating bansa, uh, uh, Secretary.
Oo nga eh. Kaya nagkakaroon ngayon sila ng uh, pagtatalo. Kaya ako naman, nakikiusap sana ako doon sa mga retired. No, dahil nanggaling din naman sila doon sa loob. Nung sa, ako din, ah, nandiyan sa nung kapanahonan ko. Pero uh, bigyan natin ng pagkakataon ang mga nasa, nasa serbisyo na pagkakataon na talaga gawa ng kanilang sariling desisyon. Total, uh, sabi ko nga kanina, nakikita naman nila kung ano talaga nangyayari. Meron silang uh, uh, pagkakataon, meron silang mga facilities, meron silang mga programa na talagang makikita nila kung ano ang nangyayari. Kaya kung yung mga nagtutulak na kumilos ang ating armed forces, I think kikilos yan pag tama ang panahon at tama ang sitwasyon.
Opo. Opo. At hindi, hindi po ibig sabihin na hindi po sila nagsasalita ito mga kasundaluhan o takot sila uh, dahil uh, baka matulad sila nitong uh, dati ding uh, uh, membro ng uh, A F P o kasundaluhan itong si uh, Orly Guteza, um, uh, Secretary.
Eh, alam mo yung, yung kaso naman ni, ng ating Marines na yan, eh, napag-initan kasi alam mo, seryoso yung mga sinasabi niya eh. O, sana, sana kung maayos yung ating pamahalaan, dapat siya ang pinoprotektahan, di ba? Kasi naniniwala ako sa sinasabi niya eh. O, dapat yan, tignan natin mabuti, suriin natin. Baka makatulong sa ginagawa nating investigasyon sa mga pagnanakaw na nangyayari sa bayan natin.
Opo. Pero hindi ibig sabihin, hindi po ibig sabihin ito, uh, Secretary, uh, na kahit nakikita natin na ginigipit at uh, iniipit po yung mga kritiko uh, ng administrasyon, ibig sabihin na titigil na sa pagsasalita.
Ay malamang na uh, pagdating ng tamang panahon, magsisipagsalita lahat yan eh. Oo. Kaya nga, ang uh, mahalaga, tinitignan nga natin mabuti yan, eh, ang gumagawa ng investigasyon, ang gumagawa ng mga ahensya para mag-imbestiga, ay galing sa gobyerno. Eh, yung mga nanggagaling sa gobyerno na nagkakaroon ng authority over this uh, uh, institutions na ginagawa ngayon, eh sila yung itinuturo na utak ng uh, pagnanakaw eh. Eh, paano yan?
Opo, opo. Kung merong utos ang Pangulong Bongbong Marcos Junior na taasan po yung base pay po ng military at uniformed personnel, dito naman po sa Kamara, sinuspindi po itong si uh, uh, Congressman uh, Kiko Barzaga dahil daw sa disorderly behavior, dahil doon sa mga post po niya uh, laban po uh, dito sa dati speaker ng uh, uh, Kamara at maging uh, sa Pangulong Bongbong Marcos uh, Junior At uh, pati yung <laughs> wala na rin sweldo to eh. Uh, tini, uh, suspendido din, kasama po yan doon sa kanyang uh, mga sanction na ipinataw po sa kanya ng uh, Kamara. Ano naman po ang masasabi po ninyo, uh, Secretary?
<laughs> Eh, kung ikukumpara mo yung ginagawa ng ilang maraming congressman sa ginagawa ni Congressman Barzaga, No comparison.
<laughs>
Eh, kaya nga nakakapagtaka bakit. Ang sana ang gawin nila, tulungan nila yung ating batang congressman kasi ang galing niyang magsalita, galing niyang maghatid ng uh, mensahe sa ating mga kababayan. Tulungan nila, igawa nila ng magaling na staff para may, bigyan mo siya ng research team. Kaya-kaya naman ng Kongreso yan. Para yung sasabihin niya, ay hindi nila masasabing uh, mali. No? Kasi tama yung ginagawa ng ating batang congressman eh. Ngayon, tulungan natin ng konti kasi alam mo, nangangailangan naman ng ating mga kababayan ng mga impormasyon na tama. Eh kung minsan, sa kabilisan, alam mo, bata pa eh. Kaya mabilis na nag-announce ka agad ng kanyang mga pagsusuri, eh tulungan quietly. Bigyan mo siya ng isang magaling na research staff.
Opo, oo. So, ang uh, ibig sabihin nito, uh, Secretary, si Congressman Kiko Barzaga, ang itinuturing po niya isa po sa mga congressman na tumatayo dyan sa Kamara uh, sa ngayon, laban po sa uh, mga issues ng korupsyon na sa ating bansa.
Eh, eh, eh nagiging ganyan si Congressman kasi dapat ang Kongreso as an institution ay dapat magsimula silang sundan yung, yung the spirit of what our young uh, congressman is doing. Tignan mabuti, unawain nila at sundan nila yan.
Opo, at uh, ang uh, problema, eh, yung nagmamyaw-meow laban po sa issue ng korupsyon, yun pa ang ginigipit. Pero yung mga sangkot po sa korupsyon, mga pangalang na nababanggit po ni uh, uh, dating Congressman Zaldy Co at marami pang mga resource person ay hindi po dawit, tulad po ni dating Speaker Martin Romualdez at uh, Congressman Sandro Marcos. Uh, dapat bang sila ang uh, isuspende din uh, uh, katulad ng ginawa po kay uh, Congressman Kiko Barzaga para po sa inyo?
Eh, yan ang, yan ang, yan ang hihilingin ng taong bayan ngayon. Eh, ang kanilang napili yatang strategy eh, strategy of silence, no? Walang kikibo. Lahat ng kikibo, babawalan. No? Ay, ang hinihintay ng taong bayan natin eh, huwag silang kumibo. At kung kinakailangan, eh kung sususpendihin nila <laughs> yung ating batang congressman, eh dapat suspendihin nila yung buong institusyon nila. Kasi mas malubha yung ginagawa nila na laban sa interes ng ating mga mamamayan.
Opo. Lalo na ngayon, may mga pag-aaral na lumalabas sa uh, Secretary na binansagang Pork Barrel Kings. Itong uh, si uh, dating Speaker Martin Romualdez at uh, Congressman uh, Sandro Marcos. At uh, marami pang mga kongresista ang uh, lumalabas sa mga ulat na uh, may mga uh, mga da- mga dawit po, no? May mga uh, mga malalaking allocations sa kanilang mga distrito na questionable uh, di umano.
Alam mo, uh, dapat pakinggan nila. Alam mo ba, nagkaroon yata sila ng isang okasyon dyan sa Kongreso, mm. sa House of Representatives, na, na umimbita sila ng isang religious leader.
Oo.
Ang sabi ng <laughs> religious leader, tumigil na kayo. <laughs> No? Tama na. Kaya ako sana maganda, sa halip na ipagsiksikan na walang kasalanan, katulad ng ating Batang Marcos, no? Humingi siya ng paumanhin sa mamamayan. Sabihin niya, sige, uh, yan ang, yan ang kalakaran dati. Ngayon, babaguhin na namin. Kalakarang pangkabutihan na ng sambayanan ng ating gagawin. Sana ganoon. Humingi man lang ng paumanhin. Eh, hindi eh. Sabi, hindi, wala akong kasalanan. Eh, ang problema, habang sinasabi nila na wala sila kasalanan, lalong, lalong umiinit at tumitindi yung suspicion ng mga mamamayan na talaga sila guilty.
Mm. Opo. At uh, sa tingin mo, sa gitna nga po nitong uh, mga issues ng korupsyon ay nakatutok pa ang ating Kongreso sa paggawa ng batas. So parang distracted na po sila sa mga nangyayari ngayon. Uh, hindi na <laughs> masyadong uh, nakakapag, uh, nakatutok doon sa mga dapat uh, gawing batas para sa pangangailangan ng ating uh, mga, mga kababayan dahil mismo sila uh, ay di umano'y mga sangkot din po dito sa issue ng korupsyon.
Alam mo, maganda sana itong panahon na ito eh. Itong panahon na tinitignan natin kung ano yung mga policy, ano mga batas ang gawin natin para ayusin na. Ayusin na natin ang ating kinabukasan. Kasi napaso na tayo ng todo eh. Ah, kitang-kita mo naman yung simpatiya na ngayon ng mamamayan sa pagbabago.
Opo.
Ngayon, meron na tayong sentiment na ganyan. Dapat very active na ang pagsa, you know, pagbabagong buhay ng ating mga namumuno.
Opo.
At uh, simulan lang ang diskusyonin kung ano mga dapat natin gawin para panibagong buhay tayo dito sa Pilipinas.
Mm. Opo, at bago ko lang ipasa kay Partner Admar, uh, Secretary, may mga nananawagan nga eh, na dapat i-abolish na daw itong Kongreso, Senado at ang uh, House of Representatives dahil nga halos lahat ay uh, dawit di umano sa korupsyon.
Ay masyadong popular kayo dyan, no? Ah, kaya nga, dami nagsasabi nga, resign all eh. <laughs> Di ba?
Opo.
Pero yan ay mga kuro-kuro pa lamang.
Opo.
May mga pamamaraan na pwede natin gawin yan, na palitan, for example, natin ang Kongreso. May mga pamamaraan tama at maybe constitutional in character na magagawa natin para ayusin talaga natin yung mga, yung lalong-lalo na, yung level ng pamunuan ng bansa natin, dapat talaga ayusin eh.
Yan po no mga kababayan, narinig po natin itong opinion ni uh, dating uh, secretary ng D N D na si Nogral, uh, Gonzales. Ano? Mga kababayan, ang bansa po natin ay hindi laruan. Hindi po ito chessboard na pwedeng paglipatan ng conflict kapag ayaw ng ibang bansa na sa kanila bumagsak ang bomba. Dapat malinaw at matatag ang posisyon ng liderato natin. Hindi tayo gagawing proxy battleground nino man. Tsaka mga kababayan, sa A F P naman, Tanging A F P lang po, no, ang, uh, at ang mga nasa posisyon ang nakakaalam kung ano talaga ang totoong estado ng kanilang mga hakbang. Pero uh, malinaw po dito na mas malaki ang tiwala ang nabubuo kapag ang aksyon ay mabilis, malinaw at walang tinatago. Kaya mga kababayan, maraming salamat po sa panood. Lagi po kayong mag-iingat. Kita-kits po tayo sa susunod na update.